Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of fourteen. Kaya naman papasabi ka na lang talaga dito ng I for the go! For today's vlog nga, ito na nga po pala yung karugsong ng vlog ko kahapon. Nabitin ba kayo? By the way, sa mga oras nga talaga na yan, ikakatapos lang namin gumawa ng commercial video.
Bye.
And then, ayan, inaya ko na nga talaga dyan si Ate Win dahil gagawa na nga kami ng musubi.
Naka-ready.
Nakaready na nga po pala lahat na nga gamitin namin for today's video. Talagang gagawa na nga lang talaga kami. Alam nyo ba, story time, bago talaga kami mag-start, nanood na muna kami ng video kung paano gumawa ng musubi dahil kami dalawa lang talaga ni Angel.
Alam.
I mean, kami tatlo lang talaga nila Ate Win yung gagawa ng musubi. Wala kaming katulong. Kami siya po kasi hindi talaga po yung marunong sa kusina, pero sabi nga namin okay lang naman para naman kahit pa paano eh medyo ma-challenge naman kami for today.
Kami
By the way, hiniwa-hiwa nga lang po pala namin yung spam and after naman nga igagawa naman nga po pala kami ito nga po palang sauce para nga talaga sa spam.
Ay.
Lalagay ko na nga talaga sa comment section kung ano nga talaga yung recipe or kaya naman yung mga ingredients na ginamit namin para magawa namin yung sobrang sarap na sauce para sa spam.
Pam.
Nga rin talaga ako ganun kagaling pagdating nga talaga sa kusina, pero marunong naman ako at buti na lang talaga kasama ko si Angel dahil alam niyo ba yung si Angel, sobrang galing talaga niyang kumilos sa kusina, parang feel ko nga talaga paglaki niya magiging chef siya.
Pam. Ta.
Mag-i-start na nga po pala sana kami sa mga oras na yan, ang kaso nga lang wala palang mantika, kaya naman sabi nga ilalabas na muna kami para bumili ng mantika tapos niyang cheese whiz na dahil gusto nga raw talaga ni Mami siya ang may cheese whiz na musubi. Matagal ko na nga talagang gusto gawin yung musubi na yun dahil marami talaga ako nakikita nagtitinda ng ganun.
B.
And finally magagawa natin siya for today's video. Bale, magkakasama nga po pala kami for today's video na pupunta sa labasan para makabili nga talaga ng mantika tsaka ng cheese whiz.
O.
Buti na nga lang talaga eh hindi nga ganun kainit ang panahon. Buti na lang din nga talaga dun sa pinuntahan namin eh nakabili na nga agad-agad kami ng cheese whiz.
Hun.
Ang kaso nga doon na nga talaga kami sa isang tindahan bibili ng mantika. Ang ganap nga natin for today's video ay vlogger tsaka cookeries. Paano ba naman mag-video nga rin talaga kami dyan sa cellphone ni Ate Basudenyang Wind nyo?
Tiris.
Hindi ko na nga masyado na-explain sa inyo kung paano nga talaga namin ginagawa itong musubi.
Nyo.
Pero ayan, sa mga oras nga talaga nagluluto na nga po pala ng itlog dyan si Angel tapos ng spam. O di ba siya na talaga ang gumawa ng lahat? Ayaw niya talaga kami pakapitin yan talaga. Pero sa totoong buhay nga talaga tumutulong naman ako kung ano nga talaga yung mga pwede na gawin na ginagawa ko na hindi nga lang talaga lahat yung nabibidyuhan.
Pero.
By the way, fast forward after nga po pala maluto lahat ng ingredients, ayan sa mga oras nga talaga na magbabalot na nga talaga kami para maging buong spam na talaga to, as in for real na.
By
Hindi na nga po pala kami dyan masyado nahirapan, nilagyan nga po pala namin ng eight by eleven.
na.
Ito nga po palang mismong lata ng spam, tapos dyan na namin inilagay ito nga po palang kanin, itlog, tapos yung spam. O di ba perfect? Ihilahin mo na lang musubi na. Hindi naman nga siya ganun ka-perfect dahil hindi nga talaga siya nabuo ng maayos.
Na.
Pero ayan, nilagyan na rin nga po pala namin yan dyan ng seaweed para naman alam niyo na ganap na ganap ang pagkamusubi ng ating ginagawa for today. Para nga talaga hindi boring, eh, nagpatugtog na muna nga po pala kami dyan habang gumagawa.
Para.
And after naman nga talaga namin magawa lahat eto for the picture-picture na muna para pang-upload. Alam niyo na vlogger tayo for today. Ay, everyday pala. And syempre, kumain na rin nga po pala kami dyan. Alam niyo ba, hinulma-hulma pa namin. Pero guguluhin din naman pala namin. Paano ba naman ang hirap niya nga talagang kainin kapag nga talaga nakahulmang gano'n. Mas perfect pa nga siguro to kung nilagyan nga talaga namin ng cling wrap dahil mas maayos nga talaga itong makakain kapag naka-cling wrap.
Mas.
Pero Okay na yan. Perfect na rin naman to. At least na-try natin, diba? Experience is the best.
And
Ayan, fast forward na nga po pala ang ating vlog. Patapos na rin nga talaga. O, diba sobrang bilis lang. Tinuruan ko na talaga kayo kung paano gumawa ng musubi. By the way, hanggang dito nga lang po pala ang ating vlog for today's video.
Char.
Kaya naman yun lang sa mga God bless. Thanks for watching. Mwah!